Magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si June and welcome sa panibagong episode ng ating vlog. Mayroon lang po akong isi-share sa inyo isang ebidensya. Ebidensya po kung saan nagtraidor ng Judas si Pangulong Bongbong Marcos sa bansa, sa taong bayan at lalong-lalo na sa Duterte. Ipapakita ko po sa inyo ang ebidensyang ito. At dito po sa I C C mismo, nadulas ang isang taga-I C C. Nilaglag mismo si Pangulong Bongbong Marcos. At pag-uusapan din po natin yung sinabi ni V P Sara sa interview kagabi at yung maaring remedy dito po sa kaso ni Pangulong Duterte, no? So ipapakita ko na po sa inyo itong ebidensya kung saan nagtraidor, nakipagsabwatan si B B M sa I C C at kung paano nadulas, nailaglag ng hindi sinasadya si B B M ng taga-I C C. Ito po, pakinggan po ninyo.
To have him properly tried in the, in The Hague.
So what happens when he arrives, if indeed he gets on board this plane that we can see right now, about a twelve-hour flight perhaps to Europe and to The Hague, what happens next?
So,
Ah, wait lang po ah. Ito pong video na ito, reaction po ito ng isang vlogger. Pero itong video na ito, ito po'y interview sa isang taga-I C C, no? Wala na po ito. Hindi ko na po makita yung buong video nito. Siguro pinabura na. Dahil nabuking nga eh, no? Nabuking. Pero buti na lang may isang, ah, vlogger na nakapag-upload na agad, no? Itutuloy natin.
well, he'll be taken into custody and there'll be all sorts of um, safety procedures applied then, and then he'll be taken to the court, and in due course he'll be asked to plead to an indictment.
And this is all happening and could only have happened with the full cooperation of the Philippines government?
Yes, I mean, one of the problems, I mean, you, your previous contributor, I think, mentioned it. These
Ano sabi niya? Ah, yung previous na problema ho namin kasi, sabi ho ng I C C, ano?
Oh.
Ang problema ng nakaraan, ito ho yung problema ng I C C. Pakinggan niyo mabuti.
Oh, pakinggan.
two families being at war, um, well, sorry, originally at peace together, then you wouldn't have expected the Marcoses to provide evidence against Duterte.
Oh,
Now that war
hindi namin ini-expect na magpo-provide ang Marcos administration ng mga ebidensya. Putik na yan. Oh.
<clears throat> So, ang sinasabi po doon sa interview, si Marcos mismo ang nagbigay ng ebidensya sa I C C, no? Tapos sasabihin niya, walang kinalaman ang gobyerno, no? Walang kinalaman ang gobyerno dito. Sasabihin niya nung una, hindi makikipag-cooperate. Nakikita nyo yung daming inconsistent na sinasabi ni B B M. Sasabihin niya ganitong, ganitong panahon, next month iba na. At sasabihin niya ganito, iba naman yung ginagawa, no? Iba yung sinasabi, iba yung ginagawa. <clears throat> So dito po, ang analysis ko rito, nakikita ko si B B M nakipagsabwatan na sa I C C. Alright? At doon sa hudyat, hudyat na lang po ang hinihintay ng I C C. Hudyat po ni Marcos. Na pag nagkaroon na ng hudyat o signal si Marcos, I C C, maglabas na kayo ng warrant of arrest, dadamputin na natin si Duterte. <clears throat> Nakipagsabwatan na po, nakipag-negotiation uh, na. Yan po ang analysis ko lang ha, nakipag-negotiation na. Kasi doon po sa website ng uh, I C C at website ng The Hague, dahog pa nga yung nakaraang pronunciation ko, The Hague pala, no? Marami pong tumingin kung nandun sa listahan sa warrant of arrest si Pangulong Duterte. Wala po. Nandoon si Putin at si Netanyahu, yung presidente ng Israel. Wala sa website ng The Hague, wala sa website ng I C C, doon sa listahan ng warrant of arrest si Pangulong Duterte. Bakit hindi in-upload, inilagay sa internet, sa website, ang arrest warrant ni Pangulong Duterte? That's the question. <clears throat> Okay? So, ang nakikita natin, hindi raw nakikipag-cooperate si P B B M, ang gobyerno, pero nakapagbigay na ng ebidensya. Kung ano mang ebidensya yan, maaring galing yan sa Dilawan, galing sa mga N P A. <clears throat> So, ang nakikita natin, itong dahilan na sinabi ko nakaraan. Sinabi ko na po nakaraan. Pero, sinabi rin po kagabi ni V P Sara. <clears throat> Bago pa sabihin ni V P Sara, sinabi ko na to. Ito po, i-play po natin. Yung, up, up, wait lang ha. <clears throat> Yung interview po nung gabi na inaresto si Pangulong Duterte. Pakinggan niyo po.
State kidnapping. State kidnapping. Ayun yung last.
State kidnapping ka na lang. Ah,
Ah, yes, yes, yes. And all because mukhang matatalo sila sa midterm elections.
Oh, narinig nyo? Mukhang natatalo sila sa midterm election. I-play natin.
Dahil ang lakas ng votes rate sa nine candidates ng, uh, P D P Laban. At mag-ingat kayo ha. I warned you about the budget. I'm warning all of you about election cheating.
V P, who do you think should be held accountable dito sa mga nangyaring uh, senaryo ngayong araw na to?
Sino? Ang entire administration.
Uh, should be held accountable.
Yes. Yes. Kasi sobrang lakas ng block voting ngayon. At hindi lang yan. This is all about the twenty twenty-eight elections. And I'm warning you, kung meron man twenty twenty-eight elections. Nakita nyo na, di ba? Sinimulan nila sa People's Initiative. Hindi sila nagtagumpay. Kasi umalma yung mga tao. Imagine mo, bibilihin yung pagkatao mo para sa para sa kagustuhan nila na hindi umalis, uh, sa pwesto. Tapos, sumunod ay impeachment para tanggalin yung kalaban, posibleng, uh, kalaban. Ngayon, dahil lumalakas yung, uh, P D P block voting of, uh, nine candidates, tatanggalin nila si, um, President, uh, Duterte.
Yon. <clears throat> Yun ang isa sa dahilan. twenty twenty-five midterm election and twenty twenty-eight presidential election. Kaya nagbitaw na ng hudyat ng signal si Pangulong Bongbong Marcos na I C C, maglabas na kayo ng warrant of arrest. <clears throat> Dahil ang lakas po ng hatak ni Pangulong Duterte sa mga kampanya nung sa Cebu at nung sa Hong Kong, at ang init ng pagtanggap kay Pangulong Duterte. <clears throat> Hindi kagaya ng alyansa, kung hindi sila gagastos, kung hindi sila maghahakot, at wala na ngang pumapansin kay B B M kahit katabi na niya, hindi pa rin siya pinapansin. Nararamdaman ni B P, ni B B M na nananalo ang P D P at sila ay natatalo. <clears throat> Ito po'y sinabi ko na nung nakaraang vlog ko, panoorin nyo, bago pa sabihin ni V P Sara. Kaya nag-iisa, nagkakaisa yung aming forecast, yung aming analysis kung bakit uh, pinadampot. Nagtataka nga may mga foreign media, ano ba dahilan? Bakit si Putin, si Netanyahu, hindi naman sila binigay ng gobyerno? Diba? Bakit si Pangulong Duterte isinuko ng gobyerno ng Pilipinas sa I C C?
So, is there a politics? Ang daming foreign news. Panoorin nyo. Yan yung question nila. No? Yan yung question nila. At nakikita nila politika. Dahil sa politika. Hindi dahil sa uh, accomplishment ito ng I C C. Hindi. Kasi hindi naman pwedeng arestuhin ng I C C si Pangulong Duterte unless papayag ang gobyerno. So, nakipagsabwatan na ang I C C at ang B B M para ma-eliminate si Pangulong Duterte dahil kapag dumadalo si Pangulong Duterte sa mga rally, ang lakas ng hatak. So natatalo ang administrasyon, ang alyansa ni Bongbong Marcos. Ayon po sa history, kapag midterm election, laging lamang ang administrasyon. Nananalo ang senatorial ball ng administrasyon from eight candidates to ten candidates. Talagang marami ang nananalo sa panahon ng midterm election sa mga administrasyon. <clears throat> Eh dito mukhang mababaliktad ang history kapag nagtuloy-tuloy itong momentum ng P D P. Baka makalusot lang sa alyansa ni Bongbong Marcos eh, dalawa, tatlo. Nananalo sila sa survey, no? Pero halos lahat ngayon eh, parang hindi na natin mapagkakatiwalaan. <clears throat> May mga lumalabas na questionable ang kanilang mga survey. Kaya <clears throat> nakikita yung sinabi ko rin nakaraan, itong mga alyansa, mm, <clears throat> pangkat ni Bongbong Marcos, grupo nila Bongbong, nagpapasurvey yan eh, ng totoong survey. Ganon din ang P D P Laban. Nagpapasurvey sila ng totoong survey. At uh, nakikita nila yung resulta. Nakita talaga ni Bongbong yan na lumalamang ang P D P. Kaya naman, kailangan na nilang ipadampot si Pangulong Duterte para inaakala ni Bongbong na hihina na ang P D P dahil wala na si Pangulong Duterte. Sumabay pa o sumunod pa si V P Sara. So, ewan natin kung hihina talaga pag nangampanya na yung P D P. At abangan din natin, abangan din natin itong susunod na kampanya ng alyansa. Kung tatauhin ba, kung mainit ba ang magiging pagtanggap, pero I'm sure gagastos ng malaki ito. Sa susunod nilang kampanya, hindi ko alam kung kailan. O baka kanina nangampanya na sila, hindi ko alam. Pero gagastos ng malaki yan. Magpapakita kunwari yan na marami silang mga followers. No? <clears throat> So, yan po yung uh, sagot ni V P Sara noong nakaraang interview na Una pa lang, sinabi ko na at nagkaisa kami ni V P Sara ng forecast o parang analysis. Alright? <clears throat> Kaya nagdesisyon na si B B M na damputin si Tatay Digong at dalhin sa I C C. Pero napaka-risky po nito. Ang inaakala siguro ni B B M eh, kapag wala na si Tatay Digong ay hihina na ang P D P. Nagkakamali siya. Abangan natin ang susunod na kabanata, no? Itong pagkampanya nila. <clears throat> So, balita ko nga, tatlong kandidato ng alyansa, alyansa ni P B B M, ang babaklas. Balita lang po natin to, no? At uh, merong, merong post si Mark Villar at si Manny Villar. Nabasa nyo na ba? Ganon din po si Alan Peter Cayetano. So, ito po yung post ni Mark Villar. Basahin natin yung sa bandang huli, no? Mister President, I hope that you are in good health and being treated well, et cetera blah, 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 no? Uh, ibig sabihin, si Manny Villar at si Mark Villar nagbibigay ng moral support kay Pangulong Duterte kasi naging kaalyansa naman nila si Duterte at naging kaibigan nila eh. No? Ganon din po si Alan Peter Cayetano na matagal na nanahimik ito eh. Pero nung inaresto si Tatay Digong, naglabas po siya ng kanyang moral support din, ano? Through God's grace and mercy, justice, legal remedies, and due process should be afforded to all, no exemption. So, <clears throat> due process ang hinihiling niya kay Pangulong Duterte. Pray, speak out, and unite, not for politics, but for doing what is right. Moral support din po ang binibigay ni Alan Peter Cayetano kay Pangulong Duterte. Nakatandem niya yan noong twenty twenty-two at twenty sixteen election. Ibig sabihin, ito kasing dalawang to, Villar and Cayetano, may tumatakbong kapatid nila sa alyansa o anak ni Manny Villar, si Camille Villar at si Pia Cayetano. <clears throat> Ibig sabihin, nag-i-strategy itong dalawa dahil baka nga lumaglag yung kapatid ni Cayetano, si Pia Cayetano at si Camille Villar. Dahil lumalak, alam nila lumalakas ang P D P. No? Kaya, <clears throat> kumbaga, kagaya ni Lacson, ni Imee Marcos, namamangka sa dalawang ilog. O, di po ba? Strategy po yan. At ang alam natin, mayroon ng tatlo na hindi nasasama siguro sa alyansa. Kasi, biro mo, sasabihin ni Bongbong Marcos, ay si, ano, si, si Binay. Ah, ano bang pangalan ng anak ni Binay? <clears throat> Kumakandidato.
Si Abby Binay, isang magaling na abogado, attorney raw dun, hindi pala attorney. <laughs> Nakita nyo na yung video nun? Ha? Hindi mangiti yung apat na nasa screen eh. Iba, iba na utak. No? Mali-mali, mali-mali na po ang sinasabi. <laughs> So kaya parang ano ba itong presidenteng ito? Parang natatamlayan na sila, nawawala na ng gana. Kaya yan po ang balita, no? Mayroon na sigurong mag-i-independent na lang yung tatlo. <laughs> Babaklas na doon sa alyansa o hindi na sasama sa kampanya ni Bongbong Marcos. So, puntahan po natin ito pong Article fifty-nine na isa sa pinakaunang magiging argument ng kampo ni Pangulong Duterte. Ito po'y marami nang nagtalakay na mga attorney. Natalakay din to ni Sass Rogando, si uh, Attorney Hinlo. Hinlo ba yon? Hinlo ba yon? Yung P D P candidate. Tinalakay na rin ito. Ah, tatalakayin na rin po natin itong Article fifty-nine, arrest proceeding in the custodial state. Napakalaki pong technicality nito kung ito po yung unang isusulong o ipanglalaban ni ng kampo ni Pangulong Duterte para at least makapagpiyansa siya at makalaya pansamantala. <clears throat> Or kung maganda eh madismiss agad yung kaso. So dito po sa Article two, ah, Article fifty-nine, paragraph two, basahin po natin. A person arrested shall be brought promptly before the competent judicial authority. So yung pong naarestong tao, kailangan dalhin muna sa competent judicial authority in the custodial state, which shall determine in accordance with the law of the state. In the custodial state, ibig sabihin, yung custody po na may hawak na bansa. Ano yon? Pilipinas. Nung inaresto po si Pangulong Duterte galing airport o galing Hong Kong, lumapag sa airport, inaresto siya. Dapat, ang ginawa ni Torre, dinala siya sa isang competent judicial authority. Let's say, uh, sa Regional Trial Court sa Pasay City o, o Makati o Maynila. Doon po sa kung saan eh, kung saan siya inaresto. Kung anong city ba yun, ba yun, no? Dapat doon siya dinala. Or siguro sa Supreme Court. <clears throat> Pero hindi po yung ginawa. Ang ginawa po ay di, uh, dinala sa uh, Villamor Air Base. So dito po meron pong A, B, and C bracket. Basahin po natin. The warrant applies to that person. Alright. <clears throat> Ang warrant, balita natin, cellphone lang ang gamit ni Cellphone lang ang gamit ni, ah, ang tawag nito, ni Torre, no? Hindi talaga papel. At dito po sa letter B, the person has been arrested in accordance with the proper process. So ito po yon. Uh, see, the person rights have been respected. Kailangan ibigay mo yung <clears throat> constitutional process ni Duterte, no? Ano po yun? Dapat meron siyang automatic, meron siyang, meron ka, uh, pag hiniling niya yung abogado, dapat ibigay nyo. At kung kailangan niya ng doktor, dapat uh, meron siyang doktor. Kaya lang hindi po yan nasunod. Meron pong abogado ron, si Medialdea, si Bello, at yung isa pa, pero hindi talaga abogado ni Pangulong Duterte yon. Ang hinahanap niya ay si V P Sara dahil yun daw ang ab- abogado niya. Kaya nga sumunod si V P Sara eh, dahil isa sa abogado ni Pangulong Duterte si V P Sara. So yun yung hinihiling niya na papasukin si V P Sara, kaya lang hindi ibinigay, no? <clears throat> So dito po sa sa number three, the person arrested shall have the right to apply to the competent authority in the custodial state for interim release pending surrender. So ang uh, uh, ang inaresto raw ay may karapatang mag-apply doon po sa competent authority, doon po sa korte in the custodial state. In the custodial state, ibig sabihin sa Pilipinas, yun po yung custodial state. For interim release pending surrender. Pwede po siyang mag-apply at uh, i-contest niya na kung meron bang legal basis, meron bang uh, mabigat na ebidensya, at uh, i-contest niya yung karapatan niya na magpiyansa at parang mag-aano pa yan, magta-trial pa yan doon sa korte natin sa Pilipinas. Yun po ay hindi nagawa. Ang ginawa po ni Torre, from N A I A, dinala po sa Villamor Air Base, which is hindi naman yung competent judicial authority. Hindi po ba? Hindi naman korte yung Villamor Air Base. At dito po, booking din si Pangulong Bongbong Marcos. Idinadahilan niya ang Interpol. Alright? <clears throat> Dito po yung paghuhugas ng kamay, paglilinis ng kamay ni Pangulong uh, Bongbong Marcos. Sabi niya, ang gobyerno walang kinalaman dito sa pag-aaresto kay Pangulong Bong, ah, kay Pangulong Duterte, no?
Mangyari lang ay tayo po ay nakipag-cooperate sa Interpol. Ito pong Interpol, dinahilan lang po ito ni Pangulong Bongbong Marcos para makapaglinis ng kamay, makaiwas pusoy. Alright? <clears throat> Dahil itong Interpol, wala naman tayong nakitang Interpol mula po sa N A I A hanggang sa Villamor Air Base. Wala po tayong nakitang Interpol. Ano yung itinawag lang ng Interpol? Pwede po yun, itinawag. Pero nung naaresto na, halimbawa po, itong magandang isang halimbawa, si Alice Guo. Di ba nahuli si Alice Guo sa ibang bansa? Saan ba yon? Malaysia ba yon? Taiwan? Uh, Thailand ba yon? O Vietnam? Nakalimutan ko, di ba? Nahuli si Alice Guo? No. So, <clears throat> alam ko, yung Interpol Philippines, nauna na ron, nakipag-cooperate doon. Na hinanap na si hinahanap na si Alice Guo, at nung na noong nahuli na si Alice Guo, sumunod si Abalos saka si Marbil, naka-private jet pa, di ba? Ito yata yung ginamit ni Pangulong Duterte private jet eh, na kung saan napapabalita ano, na ito raw ay kay Zaldy Co. Yung ginamit na private jet ni Abalos at ni Marbil at nitong ni Pangulong Duterte. So, nung nahuli na si Alice Guo, di ba sumunod si Marbil at si Abalos? Doon po tinurn over ng kung saan bansa man nahuli si Alice Guo. So dapat kung sinasabi ni B B M na Interpol, nakipag-cooperate lang kami sa Interpol at ito naman ay meron tayo kasing commitment dito sa Interpol. Kaya wala tayong magagawa kundi makipag-cooperate. Inililigtas niya talaga yung sarili niya eh. Ayaw niyang idamay, ayaw malaman ng taong bayan na siya mismo ang mastermind. Di po ba? <clears throat> Bakit ka magdadahilan pa ng Interpol, Interpol? Wala naman tayong nakitang Interpol. From N A I A to Villamor Air Base at isinakay na sa eroplano sa private jet ni Zaldy Co, di umano ah, di umano. Wala tayong nakitang Interpol, hindi kagaya nung kay Alice Guo, talagang tinurn over, tinurn over kila Marbil at uh, Abalos. Hindi ba? At mayroon silang kasama na nauna ng Interpol Philippines. Walang ganon. <clears throat> So ano to? 'Di ba? So <clears throat> ito yung kaninang tinatalakay natin na kapag nag-signal na ang hudyat ni Pangulong Bongbong Marcos na I C C, maglabas ka na ng warrant of arrest. Naglabas, <clears throat> parang sa online lang. Di po ba? At uh, parang sinend lang sa ano, kung saan sinend ng I C C. At uh, sa cellphone lang binasa ni, ni, ni Torre. Wala doon sa website ng I C C at website ng The Hague. So, makikita nyo, <clears throat> ito'y dahil sa twenty twenty-five election, twenty twenty-eight election. Kailangan mawala na tong mga Duterte. No? Pero ang problema ng Malacanang, Marcos Araneta Romualdez, ang problema nila sa susunod na election, presidential election twenty twenty-eight, kahit sinong tumakbo sa kanila, hindi mananalo. Unless, sabi ni V P Sara, kung mayroon pang eleksyon sa twenty twenty-eight. Dahil, yun nga, di ba, yung People's Initiative, isinulong na nila. Palagay ko, hindi na nila, hindi na nila papangaraping matuloy pa ang presidential twenty twenty-eight election. <clears throat> Babaguhin na nila ang batas kahit ano man ang mangyari, dahil kahit sinong tumakbo sa kanila, wala pong mananalo sa kanila. Wala po. <clears throat> Kung ma-impeach man si V P Sara, nandiyan si Pulong, nandiyan si Baste. Hindi mananalo si, ba- si Romualdez da, sa mga Duterte kahit sinong tumakbo dyan. Hindi po mananalo. Sino man, sino pang pambato ng Marcos Araneta Romualdez? Wala na. Si <clears throat> si Sandro Marcos, Imee Marcos, wala na, wala na silang pambato. Kaya ang gagawin nila, babaguhin na nila ang batas. Babaguhin na nila kasi wala nang mananalo sa kanila. Hindi talaga sila mananatili kung presidential election ang magaganap. So yan po ang nakikita natin. At uh, siguro hanggang dito na lang po sa ngayon. <clears throat> Ang mga dilawan nga, C P P, N P A, N D F, akala nyo ba mayroong, kasi ito ang ito ang talagang real issue, no? Bago tayo magtapos, si Pangulong Duterte kinalaban ang mga kriminal, mga adik, durugista, drug lord, kriminal, corruption. No, kasama natin corruption. Yung mga dilawan, C P P, N P A, N D F, ipinagtatanggol naman yung mga kriminal, mga adik, mga drug lord. Hindi po ba yan ang issue? Oh. Nakisawsaw na lang itong Marcos Araneta Romualdez. Nakisawsaw na lang eh. Nakisapi na lang sa sa isinisigaw ng Dilawan at C P P N P A para labanan ang mga Duterte. So, yun lang ang issue eh. Ang mga Duterte nilabanan ng kriminal, mga drug, dr- drug dealer, drug lord, drug addict. Ito namang Dilawan, C P P N P A, pinagtatanggol naman ang mga kriminal. Yan lang po ang issue. So, saan kayo papanig? <laughs> Ha? <clears throat> Nakikita, oh, ginagamit nila. Sa totoo lang, walang, wala silang malasakit sa mga biktima ng E J K kuno, E J K D umano.
<clears throat> Sa, sa tingin nyo, meron silang malasakit, no, sa mga biktima daw ng E J K? Wala. Wala pong, wala silang pakialam dyan. Ginagamit lang nila itong isyong ito para ipantira, ipanlaban sa mga Duterte. Hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat po sa panonood. Magkita-kita po tayo sa susunod. See you po next time. Bye-bye.